Video. At sa video na to guys, gagawa na nga tayo ng isang farm na naman. At ano yung farm na yun? Yung farm na yun guys, diba palagi tayong gumagamit ng mga woods. So gagawin tayo ng wood farm, pero hindi siya redstone. So ayun guys, gagawin ko muna, mag-craft muna tayo ng mga kailangan natin. At dahil sa madami na naman tayo ng dirt, ito na yung gagamitin natin. Ayan, diba? So ngayon, dirt yung gagamitin ko, which is dirt naman talaga ginagamit sa mga saplings para tumubo. So hindi ko alam kung saan ko ilalagay, pero naisip ko ayokong ilagay ulit doon kasi palaging doon na lang nilalagay. So dito naman natin lalagay yung farm na yan. So paano ko gagawin yung farm? Simple lang yung farm guys, diba yan? Tapos yan, nakalutang lang yung mismong, yung dirt is nakataas lang sa mismong grass. Ano? Kasi ba sinasabi ko? Tapos, papalibutan lang natin ng wood na ganyan. Ganyan lang yung farm natin guys. So, tapos bibigyan lang natin ng tig isang space para dun sa, para at least may daanan tayo. Sumobra pa nga ng isang, sumobra pa nga ng ilang woods. Grabe. Ayan. Tapos isang space ulit. Ayan. Diba? Ganyan lang yung gagawin ko guys. Tapos hanggang dito yung mismo farm natin. Ayan. Tapos bigyan natin ng mga dirt. Of course. Para may taniman yung mga sapling natin. Kaya isang ano lang, block guys, kasi may consist, pwede kapag walang space yung mismong sapling, mahirapan silang tumubo, diba? Actually, hindi ko alam kung anong wood yung ilalagay, pero pag-isipan ko muna habang binibuild ko to kung mas kailangan ba natin ng birch or ng acacia. Kasi feeling ko mas kailangan natin yung acacia. Kaya kapag, ngayon guys, kapag dito yung line sa ilalim is dalawang space yung pagitan, para at least may space na medyo malaki. So ganyan yung gagawin ko.
Pwede nila pong layer yan. Kung itatanong niyo kung ilang layer to, eh, hintayin niyo na lang matapos tong mismong video para malaman niyo kung ilan, no? Yun lang, no? So, babalikan ko na lang kayo guys kapag may progress na tayo. Let's go! So, nag-get na ako sa plot guys. So, di ba sabi ko babalikan ko kayo kapag may progress na ako. So, wala pa po akong progress. Nag-get lang talaga ako, nagkamali lang ako sa sinabi ko kanina. Pinost ko mismo video. Ano ba yun? So, ito pa lang tayo. So guys, babalikan ko lang kayo kapag may progress na tayo. Progress. Let's go. Guys, ito siya naging progress ko. Sa 3 minutes, ay sa 4 minutes na stop yung mismo record natin. So nakita niyo naman, ito na yung ating naging progress. Wala pa po ako masyadong birch sapling. Kaya yan lang muna yung sapling na meron ako. So nakita nyo guys, ginagawa ko na siya 3 layers para at least mabilis na yung mga kapag tumubo yung mismo sapling, eh mabilis lang natin siya makuha agad. Actually guys, itong mismo farm ko is efficient naman to kasi parang dalawang space niya kahit isa lang nakikita niya na space na walang planks kasi para at least may daanan tayo. Yun yung purpose niyan. And then parang bakit kung nasabi parang dalawa yung mismo space or no? Kasi nakita niya dito, 1, 2, 3. So tutubo yan sa mga planks na malapit na parang hindi tutubo dahil may planks. So guys, makinig kayo, tutubo pa rin yan. Binigyan lang natin ng planks para di simpleng tignan yung mismo farm natin. Hindi rin medyo pangit tignan. May design siya na kahit papaano. So guys, dito na tatapusin ang video na to. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli. Bye. Bye. Subscribe.